Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bigyan daan lang po natin ang isang announcement. Ang Jesus Our Living Hope or J L H Christian Family Church ay magdaraos po bukas, June thirteen, ang kanilang ikalabintatlong taong anibersaryo. Ito ang kanilang grand celebration na may temang Fortified. Ito ay gaganapin sa Nova Tierra Royal Covered Court alas kwatro ng hapon. Para sa buong detalye, maaari po kayo makipag-ugnayan sa kanilang senior pastor na si Reverend Elma Billones na may cellphone number zero nine nine five, nine zero six, one five seven one. Happy anniversary, Jesus Our Living Hope Christian Family Church. Purihin ang Panginoon. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na Tagumpay laban sa Kahinaan. May kilala ka bang mga tao na masyadong mataas ang kanilang palagay sa kanilang sarili? Kapag nakarinig o nakabalita sila tungkol sa ibang tao na nahuli sa isang, uh, pagkakamali o pagkakasala, ang kanilang madalas at dagling sasabihin ay, mabuti na lang, hindi ako ganyan. Ang mga taong ganyan ay mayroong ugali na kung tawagin sa English ay holier than thou attitude. Sa Tagalog, damdaming mas banal ako kaysa iyo. Kadalasan, ang mga taong may ganitong damdamin ay mga edukado at relihiyosong tao. Hindi lamang sila mapangmata, sila ay mapanghatol din sa iba. Ngunit mag-iingat tayo, kaagapay, sapagkat kapag itinuturo natin ang daliri natin laban sa iba, tandaan natin na mas maraming daliri ang nakaturo pabalik sa ating sarili. When you point a finger against anyone, remember, more fingers are pointing back at you.
Ito ang paksa ni Apostol Pablo sa Romans chapter two. Tulad ng ating napag-aralan doon sa Romans chapter one, verses eighteen to thirty-two, ay inilarawan ni Pablo ang karumal-dumal na kalagayan ng mga makasalanan sa mga bansang Hentil. At habang inilalantad ni Pablo ang napakadilim na larawang ito, para bang may naririnig siya sa bandang likuran na nagmamayabang at ang sinasabi ay, basta ako, hindi ako katulad ng ganyang mga makasalanan. Sa totoo lang, namumuhi ako sa ganyang mga tao. Ito ang dahilan kung bakit sinimulan ni Pablo ang kabanatang ito sa pamamagitan ng ganitong pangungusap. Kaya't wala kang maidadahilan o tao, maging sino ka man na humahatol, sapagkat sa paghatol mo sa iba ay ang iyong sarili ang hinahatulan mo, sapagkat ikaw na humahatol ay gumagawa rin ng gayong mga bagay. Yan ay nakasaad sa Romans chapter two verse one. Ang ugaling mapanghatol sa iba ay ugali ng mga relihiyosong tao na nagpapalagay sa kanilang sarili na sila'y mas mabuti at mas mabait kaysa iba. Ang mga relihiyosong tao ang matatagpuan sa iba't ibang lahi at bansa sa daigdig. Subalit ang mga Hudyo, marahil ang pinakasukdulang halimbawa ng relihiyosong tao. At dito sa Romans chapter two, ang mga Hudyo bilang kinatawan ng lahat ng relihiyosong tao ang pinagtutuunan ng pansin ni Pablo upang masukol ang mga Hudyo at ipakita sa kanila na ang pagkarelihiyoso ay hindi sapat na pantakip sa kanilang kasalanan. Ipinaliwanag ni Pablo ang apat na batayan ng paghatol ng Diyos. At sa pamamagitan ng mga batayang ito, ang mga Hudyo at mga relihiyosong tao ay mapapatunayang sila'y mga makasalanan din tulad ng mga Hentil. Unang batayan, ayon sa katotohanan. Tama kaagapay, ang unang batayan ng paghatol ng Diyos ay ayon sa katotohanan. Ang sabi sa mga taga-Roma, Kabanatang dalawa, talatang dalawa, subalit nalalaman natin na ang hatol ng Diyos sa kanila na nagsisigawa ng gayong mga bagay ay ayon sa katotohanan. Oo, kaagapay, ayon sa katotohanan, hindi ayon sa panlabas na kaanyuan. Kilala natin ang uri ng taong ito. Siya ay relihiyoso at lahat ng mga panlabas na palatandaan ng relihiyon ay makikita natin sa kanya. Subalit sa paghuhukom, lahat ng panlabas na kaanyuan at porma ay pawang tatanggalin lahat na parang damit na huhubarin upang malantad ang tunay na pagkatao sa loob.
Wika ng Panginoon sa Lumang Tipan, Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip at sumusubok ng puso upang ibigay sa lahat ang ayon sa kanilang mga lakad, ayon sa bunga ng kanyang mga gawa. Jeremias, Kabanatang labimpito, talatang sampu. Ganyan din ang wika ng Panginoong Hesus sa Bagong Tipan. At malalaman ng lahat ng mga iglesia na ako ang sumisiyasat ng mga pag-iisip at ng mga puso at bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ayon sa inyong mga gawa. Pahayag, Kabanatang dalawa, talatang dalawamput tatlo. Walang makakaiwas sa paghatol ng Diyos. Akala ng relihiyosong tao dahil siya ay maraming nalalaman tungkol sa relihiyon at tungkol sa mga katuruan ng Diyos ay at dahil marunong siyang humatol sa iba, siya ay ligtas na sa paghatol ng Diyos. Ngunit ano ang sabi ni Pablo? Roma Kabanatang dalawa, talatang tatlo. At inaakala mo ba ito, o tao, na humahatol sa mga gumagawa ng gayong mga bagay at gayon din ang ginagawa mo, na ikaw ay makakatakas sa hatol ng Diyos? Hindi lang Hudyo ang nalilinlang sa mga bagay na ito. Tayo rin ngayon ay nalalagay sa parehong panganib. Tayo na maraming nalalaman sa Biblia ay baka magkaroon ng akala na ang pagkakaroon ng kaalaman sa Biblia ay sapat na upang tayo'y maging katanggap-tanggap sa Diyos. Subalit dito, nililiwanag ni Apostol Pablo na ang pagsunod, hindi ang kaalaman, ang tinatanggap ng Diyos. Sa katunayan, mas maraming kaalaman, mas malaking parusa. Ito ang sabi ng Panginoon sa Lucas Kabanatang labindalawa, sa mga talatang apatnapu't pito hanggang apatnapu't walo. At ang aliping iyon na nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda at hindi ginawa ang ayon sa kalooban nito, ay papaluin ng marami. Subalit ang hindi nakakaalam at gumawa ng mga bagay na karapat-dapat sa mga palo ay papaluin ng kaunti. Dagdag pa sa panganib na kaalaman na walang pagsunod, mayroon pang isang klase na panganib na dapat nating iwasan, ang pagbalewala sa mga kabutihan ng Diyos sa atin. Basahin natin ang Roma Kabanatang dalawa sa mga talatang apat at lima. O hinamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan, pagtitiis at pagtitiyaga na hindi mo nababatid na ang kabutihan ng Diyos ay umaakay sa iyo sa pagsisisi.
Ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot sa araw ng kapootan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos. Madalas nasasabi natin, naiisip lang natin ang Diyos kapag dumadating sa atin ang mga problema. Totoo iyan para sa karamihan. Ngunit ayon sa Roma Kabanatang dalawa, sa mga talatang apat at lima, ang Diyos ay dapat isipin natin kapag walang problema, kapag tayo ay nagtatamasa ng mga biyaya at pagpapala, kapag ang buhay natin ay parang mapayapa at puno ng kaligayahan. Dapat lalo tayong maging malapit sa Diyos sa mga sandaling ang buhay natin ay maunlad, mapayapa at matagumpay. Sapagkat ang kabutihan ng Diyos ay dapat mag-akay sa atin sa pagsisisi at pagbabagong buhay. May kasabihan tayo, kung ayaw mo sa santong dasalan, kukunin ka sa santong paspasan. Kaagapay, ang kabutihan ng Diyos ay para bang inaamot tayo ng Diyos sa pamamagitan ng santong dasalan. Subalit kung patuloy nating binabaliwala ang kabutihan ng Diyos, darating ang araw na gagamitan na tayo ng santong paspasan. Babala ng Roma Kabanatang dalawa talatang lima, ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot sa araw ng kapuotan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos. Pangalawang batayan, ayon sa mga gawa. Ang ikalawang batayan ng paghatol ng Diyos ay makikita natin sa Roma Kabanatang dalawa, talatang anim. Kanyang gagamitin ang bawat tao ayon sa kanyang mga gawa. Ayon sa mga talatang ito, Roma Kabanatang dalawa, mga talatang pito hanggang sampu, sa huling paghuhukom ay bubuksan ng Diyos ang mga aklat. Ang sabi sa Aklat ng Pahayag, Kabanatang dalawampu, mga talatang labing isa at labindalawa, at nakita ko ang isang malaking tronong puti at ang nakaupo roon. Ang lupa at ang langit ay tumatakas sa kanyang harapan at walang natagpuang lugar para sa kanila. At nakita ko ang mga patay, mga dakila at mga hamak na nakatayo sa harapan ng trono at binuksan ang mga aklat. Binuksan din ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa nakatala sa mga aklat.
Kaagapay, sa ating panahon, maraming mga kriminal ang nakakalusot sa batas. Ito'y dahil na rin sa kakulangan ng mga saksi na nakakita sa kanilang krimen. Dahil dito sa mga maunlad na bansa tulad ng Amerika at England, naglalagay sila ng maraming security camera sa mga masiselang lugar tulad ng airport at maraming mga terorista ang nahuhuli sa tulong ng mga kamerang ito. Ngunit walang sino mang makakapagtago sa mata ng Diyos na nakatingin sa lahat ng dako. Nakapangingilabot na isipin ito. Lahat ng ating mga gawa ay kitang-kita at isinusulat ng Diyos sa kanyang aklat. At sa araw ng paghuhukom ay bubuksan ang aklat at walang sino man sa atin ang makakatanggi sa ating mga ginawa sapagkat pawang nakarecord lahat. May mga guro ng Biblia na nagsasabi na parang video na i-replay ng Diyos ang buong buhay natin. Nakakatakot at nakakahiyang isipin kung lahat ng ating mga kasalanang ginawa sa dilim ay ibubunyag ng hayagan para mapanood ng buong sangkatauhan. Subalit salamat sa Diyos, siya na rin ang gumawa ng paraan upang mapatawad at mabura ang ating mga kasalanan mula sa mga aklat niya. Kaagapay, kung sasampalataya ka at tatanggap kay Kristo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, ang pangako niya'y patatawarin ka sa lahat ng iyong kasalanan at lilinisin sa lahat ng iyong kalikuan. Pangatlong batayan, walang pagtatangi. Mababasa natin ang tungkol sa pangatlong batayan ng paghatol sa Roma Kabanatang dalawa, talatang labing isa, sapagkat ang Diyos ay hindi nagtatangi ng mga tao. Kadalasan ay inilalarawan ang hustisya na parang isang babae na nakapiring ang mga mata at nakahawak sa isang timbangan. Ang ibig sabihin ay walang itinatangi o kinikilingan ang hustisya. Mahirap ka man o mayaman, tanyag ka man o walang pangalan. Malungkot nga lang na dapat nating sabihin na maraming beses dito sa ating bansa, ang hustisya ay walang piring ang mata. Manapay dilat na dilat ang mga mata at mas kinikilingan ang mga mayaman at mga tanyag na tao. Ang isang kamay ay nakahawak sa timbangan, samantalang ang kabilang kamay ay bukas palad na nakaladlad sa harap ng mga mayaman upang tanggapin ang perang suhol. Subalit sa harap ng Diyos, lahat ng tao ay pantay. At hindi na kailangang magtakip pa ng mata ang Diyos sapagkat ang kanyang mga matay tumatagos hanggang sa kaloob-loobang puso ng bawat tao. At nakikita niya ang tunay na motibo o sa loobin ng bawat isa. Ang walang pagtatangi ng Diyos ay may kaugnayan sa pagtutol o objection ng marami na nagsasabi ng ganito: ano ang magiging kahatulan sa mga tao na hindi nakaalam ng mga utos ng Diyos o hindi nakarinig tungkol kay Kristo? Pag-usapan muna natin ang paghatol sa mga nakakaalam o mga nakaalam. Ang mga ito'y katulad ng mga Hudyo na binigyan ng Diyos ng kanyang mga salita, mga batas na napapaloob halimbawa sa sampung utos. Ang mga taong nakaalam ng batas ng Diyos ay hahatulan batay sa batas na kanilang nalalaman. Roma Kabanatang dalawa, mga talatang labindalawa at labintatlo. Sapagkat ang nagkasalang walang kautusan ay mapapahamak din ng walang kautusan, at ang lahat ng nagkasala sa ilalim ng kautusan ay sa kautusan nahatulan, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang tumutupad sa kautusan ay aariing ganap. Sa huling paghuhukom, ito ang tatanungin ng Diyos sa mga Hudyo at sa lahat ng taong katulad nila na nakaalam ng tungkol sa salita ng Diyos. Ginawa at sinunod mo ba ang lahat ng mabuti na ipinag-utos ng salita ng Diyos? Iniwasan mo ba ang lahat ng masamang bagay na ipinagbawal ng salita ng Diyos? At anong magiging sagot ng lahat ng Hudyo at lahat ng mga nakaalam ng salita ng Diyos? Ang magiging sagot nila ay, hindi ko nagawa ang lahat ng mabuting ipinag-utos sa akin. Hindi ko naiwasan ang lahat ng masamang ipinagbawal sa akin. Sapagkat walang perpektong tao, kahit sa mga Hudyo at kahit sa mga nakaalam ng salita ng Diyos. Ngayon, ang mga Hentil o mga paganong bansa na hindi nakaalam ng tungkol sa salita ng Diyos sa Biblia, sila ay hahatulan batay sa kanilang nalalaman ayon sa kanilang katutubong bait o konsensya o budhi. Roma Kabanatang dalawa, mga talatang labing apat at labinlima. Sapagkat kung ang mga Hentil na likas na walang kautusan ay gumagawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito'y bagaman walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili. Kanilang ipinakita na ang hinihiling ng kautusan ay nakasulat sa kanilang mga puso. Narito'y nagpapatotoo rin na kanilang budhi At ang kanilang mga pag-iisip ay nagbibintang o nagdadahilan sa isa't isa. Halimbawa, sa araw ng paghuhukom, haharap sa Diyos ang isang taong bundok mula sa pinakaliblib na bahagi ng isang bundok sa Pilipinas. Dahil siya hindi dinatnan ng sibilisasyon o edukasyon, ay talagang wala siyang kamuwang-muwang tungkol sa utos ng Diyos o tungkol sa Biblia o tungkol kay Kristo. Sa araw ng paghuhukom, ay hindi tatanungin ng Diyos ang taong bundok ng ganito. Sumunod ka ba sa sampung utos? Sumampalataya ka ba kay Kristo? Hindi. Dahil kasi wala siyang alam tungkol sa mga bagay na ito. Ano kung gayon, ano ang tatanungin ng Diyos sa taong bundok? Ito lamang ang tatanungin ng Diyos. Ginawa at sinunod mo ba ang lahat ng mabuti na sinabi ng budhi mo? Iniwasan mo ba ang lahat ng masama na ipinagbawal ng budhi mo? At ano ang magiging sagot ng taong bundok at lahat ng katulad niya na hindi nakarinig ng salita ng Diyos? Hindi ko nagawa ang lahat ng mabuti na ipinag-utos ng aking budhi. Hindi ko naiwasan ang lahat ng masama na ipinagbawal ng aking budhi. Dahil walang perpektong tao kahit sa mga hintil at pagano. Pareho ang magiging hatol ng Diyos sa lahat, Hudyo man o hintil, nakaalam man o hindi nakaalam ng batas ng Diyos. Guilty, makasalanan, dapat parusahan. Pang-apat na batayan ayon sa Ebanghelyo ni Kristo. Ang huling batayan ng paghatol ay mababasa natin sa Roma Kabanatang dalawa, talatang labing-anim. Sa araw ng kahatulan ng Diyos, ang mga lihim ng mga tao ayon sa aking ebanghelyo sa pamamagitan ni Hesukristo. Si Kristo ang inilagay ng Diyos na hukom ng lahat. Maliwanag na ipinahayag ito sa mga susunod na talata. Juan Kabanatang lima, talatang dalawampu't dalawa. Ang Amay hindi humahatol sa kanino mang tao, kundi ipinagkaloob niya sa anak ang buong paghatol. Gawa Kabanatang labimpito, talatang tatlumpu't isa. Sapagkat itinakda niya ng Diyos ang isang araw kung kailan niya hahatulan ang sanlibutan ayon sa katwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga. At tungkol dito'y binigyan niya ng katiyakan ang lahat ng tao ng kanyang muling buhayin siya mula sa mga patay. Pangalawang Korinto Kabanatang lima, talatang sampu. Sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Filipos Kabanatang dalawa, mga talatang siyam hanggang labing isa, kaya siya, si Kristo, naman ay itinaas ng Diyos at siya'y binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay lumuhod ang bawat tuhod sa langit at sa lupa at sa ilalim ng lupa, at ipahayag ng bawat dila na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Ito ang hamon sa atin, kaagapay, na pag-aralan natin ang tungkol sa apat na batayan ng paghatol ng Diyos, ayon sa katotohanan, ayon sa gawa, walang pagtatangi at ayon sa Ebanghelyo ni Kristo. Subalit ang pinakabuod na katotohanan na dapat nating tandaan ay ito. Tayong lahat ay tiyak na haharap sa hukuman ni Kristo. Maraming mga tao ngayon ang umiiwas kay Kristo. Ang dahilan nila, tulad ng nasabi na natin kanina, ay ganito ang kanilang karaniwang tanong. Pero papaano ang mga taong hindi nakarinig ng tungkol kay Kristo? Ang sagot diyan ay simple lamang. Kaagapay, bahala si Kristo sa ibang mga tao na hindi pa nakarinig sa Kanya. Ang dapat mong isipin ay ito, ikaw na nakarinig na ngayon ng tungkol kay Kristo, ano ang iyong pasya? Tatanggapin mo ba siya o tatanggihan? Meron tayong kasabihan, pagkahaba-haba man ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Oo, pwede mong ipagpaliban ang magpasya tungkol kay Kristo. Pwede mo siyang iwasan ngayon. Ngunit tandaan mo, pagdating ng araw, pagharap mo sa hukuman, si Kristo pa rin ang iyong haharapin na judge o hukom na hahatol sa iyo. Sa araw na ito, si Kristo ay nananawagan sa iyo bilang mapagmahal na tagapagligtas. Sa huling araw, si Kristo ay siyang hahatol sa iyo bilang hukom. Alin ang mas gusto mo? Tanggapin si Kristo ngayon bilang tagapagligtas o mas gusto mo bang humarap ka kay Kristo bilang hukom na maghahagis sa iyo sa impyerno? Tanggapin si Kristo ngayon. Baka bukas ay huli na ang lahat. Amen? At yan nagtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa paksang may pamagat na Tagumpay laban sa Kahinaan. Muli inaanyayahan kita sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.